Bumabati ang mabuti sa lahat ng mabubuting tumatangkilik at nanonood ng Heart Expression. Ito po ang inyong lingkod, Kuya Ferdy R, na nagsasabing maraming salamat po sa patuloy na pagtangkilik nyo ng Hearts Expression. Kumusta po kayo mga Noranians? At syempre lahat ng mga subscribers natin, mga Heart Expression. At alam ko po na talagang tayo nag-aabang ng mga balita patungkol sa ating minamahal na superstar at national artist na si Miss Nora Aunor. Bagamat alam natin na, alam ko rin po, na maraming nag-blog, uh, nag-upload ng mga balita kay Ate Guy. At salamat sapagkat nandyan ang maraming Noranians na talagang nagbabalita ng mga uh, pangyayari kay Ate Guy. Alam naman po natin na si Ate Guy ay napakaraming uh, aabangan sa kanyang balita, ano po, mga pelikula, mga kaganapang talagang kaabang-abang. Lalo na nga itong susunod na taon ay magdarao sa Ate Guy ng kanyang fifty-sixth, tama ba? Anniversary sa show business this coming October. At si Ate Guy ay may mga pelikulang ginawa at ginagawa pa. Nandyan ang Kontrabida, Pieta, Mananambal at uh, marami pang iba. Sinasabi nga po na baka daw si Ate Guy ay talagang uh, gagawa ng Nora Aunor uh, Film Festival. Ano po? Nandyan pa yung Ligalig. At syempre, ito pa yung pinag-uusapan na meron pang Nora Aunor uh, acting. Parang ganun po no, yung uh, pelikula niya, ano po. At ang dami, ang daming kaganapan kay Ate Guy. At uh, alam niyo po, totoo naman, natatandaan ko na po tuloy yung sinabi ni Ate Guy na, na sa isang awards night, kung di ako nagkakamali sa Metro Manila Film Festival ito, sinabi niya noon dahil maraming hula sa kanya na nagsasabing last card niya na ang Atchay. Alam niyo po, magmula po nung sinabi ni Ate Guy na, ano yon? Sinabi niya na, Mama, Mama, mali ang hula nila. Eh talaga namang si Ate Guy ay talagang nagtagumpay na nagtagumpay. Talagang mali ang hula ng bawat uh, sinasabi sa kanya mga uh, alam na natin na tumitira kay Ate Guy. Pero si Ate Guy nandiyan pa rin, no? Sa kabila ng lahat, ang dami niya nagawa, nag-concert, nandyan, nandyan yung mga concert niya talagang kumita, nag, nanalo ng awards sa iba't ibang panig ng mundo. At hindi lang yun, kinilala talagang national artist. Hindi ba bago pa nga siya naging national artist, mga uh, Kanoras ay talagang sunod-sunod na awards giving sa giving bodies na wala siya ng eight years. Pero ay, sumalubong kay Ate Guy ay mga awards. Talagang maling-mali ang hula nila. At ito pa, si Ate Guy, ang daming ginagawa, ang daming pinagkakaabalahan. Kaya totoo ngang mali ang hula nila. Talagang si Ate Guy ay destined na talagang maging national artist. At talaga namang pinatunayan niyang, niyang siya lang ang superstar ng pelikulang Pilipino at talagang hindi lang siya dito kinilala kundi sa ibang bansa. At alam niyo po, meron po akong mga bagay-bagay na gustong uh, mangyari pa kay Ate Guy. Yung mga pinagpapray ko, wini-wish ko na mangyari, nawa po ay magkaroon ng award si Ate Guy, no po, no? Yung makamtan niya pa rin ng Oscar Awards. Walang imposible kasi ang daming pelikula ni Ate Guy na talagang dapat entry. Yung Flor Contemplacion, nandyan di po ba, kung ako nagkakamali, dapat po yun, Thy Womb. Hindi ba dapat ito mga entry ito sa uh, Oscar Awards? At talaga namang sa Ate Guy, deserving siya. Kaya yun ang pinagpapray natin, wini-wish natin na sa Ate Guy ay manalo ng Oscar Award. Bagamat wala nang dapat pang patunayan sa Ate Guy. At nawa, pangarap ko rin, pinapangarap na si Ate Guy ay makagawa ng pelikula na kasama niya siyempre yung mga magagaling na uh, ngayon, yung henerasyon ngayon, no, nandyan siyempre gusto ko makasama niya si Piolo Pascual na alam ko, yan din ang gusto niyo, John Lloyd Cruz, ay inaabangan ko po yan talaga na mangyari, Bea Alonzo, and of course itong si Kathryn uh, Bernardo, no? Talagang gusto natin siyang makasama na talagang, kumbaga, nanay si Ate Guy. Bagamat itong Pieta talagang kaabang-abang talagang Pieta, uh, gusto natin panoorin. Ito po, nagkukwento po ako sa inyo dahil talagang uh, ako po ay excited. Hindi man po ako nakaka-upload ng mga uh, YouTube videos, ganyan, dahil may mga pinagkaabala. Pero alam niyo po, syempre, hindi po mawawala yung interest ko at hindi maaalis sa aking dugo na ako ay talaga Noranian. Gaya niyo rin. Kayo po, may pinapangarap din po ba kayo na si Ate Guy ay makagawa ng uh, mga pelikula na kasama ang mga kabataan na binanggit ko? At of course, marami pang mahuhusay, no po? At uh, syempre, ang wish natin kay Ate Guy, makagawa siya ng maraming marami pang projects, no? Kahit hindi naman, uh, hindi sabay-sabay. Kumbaga, habang kahit na isa-isa pa isa-isa, of course, yung health ni Ate Guy, iniisip din natin. Bagamat wala nang dapat pang patunayan si Miss Nora Aunor. Ayan, ano po, talaga, mga Noranians, gusto ko lang po kayong kumustahin at gusto ko lang pong pag-usapan natin si Ate Guy. Kaya sa mga susunod pong araw muli, magbabalik po ako. Maraming salamat po. Ito po si Kay Ferdy R na nagsasabing tunay ngang mali ang <laughs> hula nila at nag-iiwan ng as long as there is love, we will stand and to God be the glory. Maraming salamat po at mabuhay.
Three,
Like, subscribe, hit the bell button. Hearts Expression. Go, go, go!